Tara at samahan niyo kami sa Fatima, Bell Tower ng San Diego de Alcala Parish, Casa de Polo, Museo ni Dr. Pio, isang hangout spot na nalalapit rito, at sa huli, ang Valenzuela Sports Park. Tara!
Ito na daw magsa-start.
Dito na magsa-start yung vlog.
11:20.
11:22. Pagod ka na? And outside we go. Nandito na si Nika. Nandito na si... Ito!
Uy, sakto!
Let's go!
Ay, nandito tayo sa
San Diego de Alcala Parish Church!
Una namin pinuntahan ng Bell Tower at natagpuan namin si Kuyang Tagabantay.
Tagabangkay?
Humingi kami ng permiso para kami ay makapag-video. Sa aming pagbibideo ay may sinabi si Kuya.
Ano?
Ang sinabi niya lang ay huwag tatangkayng umakyat. Nasira kasi ang hagdan sa loob at inayos ang hagdan na nasa labas. Paglabas namin ng Bell Tower ay dumiretso na kami sa mismong simbahan. Ngunit kami ay nabigo sapagkat ito ay sarado sa araw na iyon.
Aww.
Alam niyo ba?
Hindi pa po, ate.
Nakilala din ito bilang Pulo Church na itinayo noong 1623 at natapos noong 1632 sa ilalim ng mga paring Fransiskano na sina Fray Juan Taranco at Fray Jose Valencia.
Yo guys! Andito na tayo sa
Casa de Polo!
Inikot namin ang gusali, tinignan ang iba't ibang estrukturo at kapaligiran. Wow. Pinipicturean namin ito at binibidyohan. Ngunit natigilan kami sa pag-film dahil
wala po kami permit!
Alam niyo ba?
Ano po yun, ate?
Ang Casa de Polo ay isang makasaysayang gusali at pasilidad na matatagpuan sa Barangay Poblacion,
Valenzuela City.
Matatagpuan ito malapit sa mga kilalang pamanang lugar gaya ng
Simbahan ng San Diego de Alcala.
At ngayon kami ay pumarito na sa Museo ni Dr. Pio Valenzuela. Bahay ng kasaysayan, kultura at alaala ng bayaning nag-alay ng kanyang talino at tapang para sa kalayaan ng ating inang bayan. Pero bago kami nakapasok ay na-interview kami tungkol sa kaalaman namin sa museo.
Manggagamot? Revolusyonaryo?
Katipunan! Kung sa edad namin ay gumagala lang kami, siya ay nagpapalaganap ng adhikain ng kalayaan sa mga dokumento at artifact ng rebolusyon. Isa ang ruta ni Dr. Pio Valenzuela nung siya ay tumakas matapos ang pagsiklab ng himagsikan noong 1896. Ngunit nahuli at itinapon sa Espanya kung saan siya ay kinulong. Isa din dito ang bayan ng Polo sa nadating bahagi ng Bulacan, pero naghiwalay din kasi walang forever! Kaya naging sariling lungsod din sa reforma ng Valenzuela.
Independent nga ne, ang telok ang potek.
Ang ganda ng arkitektura nito ay kasing ganda ng kasaysayan na pinakita nito. Kaya kung kaya naman nabusog naman yung isipan namin, kailangan naman namin busugin ang tiyan namin. Ice cream time na muna.
Ah, sarap! Ice cream house. 25 pesos lang. Dalawa na makakain mo, Oreo, vanilla, chocolate. Kaya na, punta na kayo. Tara na, ano ba? Yeah! Hi guys, nandito na kami ngayon sa
Barangay Wawang Pulo sa Valenzuela City.
Wow, wow! Matatagpuan natin dito ang Valenzuela City Sports Park. Pagpasok dito, makikita natin ang open stage, pati na rin ang mga palaruan. May mga park benches rin kaming nakita na pwedeng pagpahingahan at pagkainan. Kaya't kumain muna kami ng mga dala namin pagkain bago manghingi ng permiso sa tagabantay. Itong park na to ay ginawa sa tulong ng Green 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 program ng national government ng ating bansa.
Bakit? Para saan?
Kasi layunin nitong magbigay ng mga open at birding espasyo kung saan pwede mag-exercise, mag-relax o mag-bonding kasama ang pamilya, friends, at pati na rin ang iyong bebe.
Kuya, kuya, ano ba makikita at magagawa dito?
Meron ditong mga obstacle course at outdoor gym para makapag-ensayo ka. Pampalaki ng katawan para magustuhan ka ng crush mo, ganun. Meron din playground para sa bata at amphitheater para sa practice nyo sa hope na walang katapusan. Hey! Sinubukan namin dito yung mga obstacle course tulad ng monkey bars, balancing beams, at yung pinakadinadayo nilang A-frame.
Kuya, yung ba yung matarik na aakyatin mo tapos bababa ka sa kabila? Yung parang mini wall climb?
Opo, ate! Mapapansin mo talaga na sobrang ganda dito sa sports park. Perfect para magpahinga at sabay <laughs> alagaan ang kalusugan at kalikasan. Ingay nun, baliw. Kaya kung taga Valenzuela ka, punta ka na rito sa
Valenzuela City Sports Park!
At dito na nagtatapos ang aming travel vlog! <laughs> Huwag kakalimutan na i-click ang like, share, subscribe, and ang notification para hindi nyo ma-miss ang aming susunod na aming upload. Hanggang sa muli!